Anong ganap sa mundo ng showbiz? Bumwelta si Chloe San Jose, ang girlfriend ni Carlos Yulo, sa post ni Xian Gaza tungkol kay Hazel Calawod, ang occupational therapist ng two-time Olympic gold medalist. Usap-usapan ang post ni Xian Gaza tungkol sa relasyon nina Chloe, Carlos, at Hazel. Sinabi ni Gaza na ayon sa isang very reliable source, pinagbawalan umano ni Chloe si Carlos na mag-post tungkol sa kanyang coaching team, lalo na kay Hazel, dahil takot daw itong masapawan. Ayon kay Gaza, madalas na nag-a-upload lang si Carlos ng mga larawan kasama si Chloe sa social media, na nagdulot ng espekulasyon na nagseselos si Chloe. Ayon sa post ni Xian, "TSISMIS from very reliable source, hindi daw pinapayagan ni Chloe na i-post ni Carlos Yulo yung coaching team niya, kasi daw ayaw nitong masapawan. Kaya pala silang dalawa lang palagi ang ina-upload ni Kaloy. Nagseselos pala si Chloe." Matapos mag-viral ang post, agad na nagbigay ng pahayag si Chloe sa kanyang social media account. Itinanggi niya ang mga paratang at iginiit na hindi totoo ang mga chismis na ipinapakalat ni Gaza. Binanggit ni Chloe na wala siyang dahilan upang magselos at mabuti ang kanyang relasyon kay Coach Hazel, at sila ay magkaibigan. Ayon sa post ni Chloe, "Huwag kayong isyo, kung ano-ano na lang talaga no. Me and Coach Lynn Hazel are good good friends." Banat pa ni Chloe kay Xian sa comment section ng kanyang post. Eh ikaw naman Mars Christian Albert Gaza, kamusta kayo ng G F mo? Ay ex na pala. Pinapasa mo yung gawain mo kay Boss Loy na madaming eabab, oops. Nagpakita pa ng resibo si Chloe ng kanilang chat ni Coach Hazel, patunay na hindi pinipigilan si Kaloy na mag-post kasama ang kanyang coach. Ayaw daw ipapost, eh ano to? Napaghahalataan ka Mars na hindi ka na reliable source as you self-proclaim you are. May isa namang netizen ang sumabat at nag-comment kay Chloe ng, "Kapal ng mukha mo Chloe Angeli San Jose. Wala kang delikadesa ang utong mo. Samantala cheap ka. Grade twelve lang inabot mo sa Melbourne. Sanay ka naman sa bardagulan eh. Kakahiya ka. May income ka? How can you afford a business class flight from Paris? That costs four thousand eight hundred seventy-nine to six thousand euro. Nakakahiya ka, di mo nakita pamilya ni Carlos, napakasimpleng mga tao. Yet, ikaw nagpakasasa sa tagumpay niya. Lynn Hazel way much educated and composed than you are. I wonder why she become your close friend kuno. She's the one who did a lot of hard work with Carlos, not you. Pinasarapan mo lang ng giling si Carlos. You're nothing compared to Aussie people who's more conservative than most fellows. Kapit lang maigi ah. Tumataba ka na oh. Mashiri ba? Hahaha, baka ikaw ay mapalitan na agad. Kahit gaano ka pa magpa-sexy, you have no class at all. Oops. Nireplyan naman ito ni Chloe at pinabulaanan ang mga paratang ng netizen.
Ha, grade twelve lang tinapos. Sorry, I did a course on being an enrolled nurse, and now taking up my Bachelor of Psychological Sciences. Get your facts right. You're comparing a thirty-five years old coach to a twenty-two years old student. I don't have to explain every single bit of my income, just know that I can afford it myself, lol. Sa ngayon, wala pang bagong banat si Xian kay Chloe.